Nainggit, nagagalit. Ha? Nainggit ka, nagagalit. Sige, baklas, baklas, baklas. Hanggat di ko siya sabi, huwag kang hihinto, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Hanggat di ko siya sabi, huwag kang hihinto. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Sige, tanggal. Ang dami mo nilagay, oh. Sige pa. Sige pa. Konti na lang. Sige pa. Be, hawakan mo muna saglit. Tingin ka na rin ng ano dyan, lubid mamaya. Sige pa. Inggit galit. Ha? Nainggit nagagalit. Ha? Ha? Nainggit ka nagagalit.
Inggit.
Inggit. Ayoko sa lahat, inaano niyo yung mga tao rito, ha? Sa iba Zambales, ha? Ha?
Oo.
Nagkakaintindihan?
Oo.
O, sige, baklasin mo lahat yan. Huwag mong babalikan to, ha?
Oo.
Nagkakaintindihan?
Oo.
Sige, kunti na lang, kunti na lang. Dami nilagay sa ulo, sa ulo. May inano ka pang stick ng barbecue. Sige, nag-ibang mukha nito eh.
Hindi po. Wait lang po. Yan.
Sige pa, sige pa. Sige, kunti na lang. Sige pa. Ayoko sa lahat, inaano yung mga sa taga-iba Zambales, ha? Ha?
Oo, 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 oo.
Ako mga kalaban nyo. Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Napatayin ko gumagambala sa lalaki to. San Ipratli, Sakmek? Agal! Sir, sir, sir. Lalaki pumasok sa'yo, matanda. Inumin mo marami. Sir, may bumibili. Ah, uh, shout out sa lahat. Nandito si uh, Apo Chalyn, Apo Eric, dito sa Iba Zambales kung saan tayo nagagamot. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Sana po uh, may share ninyo ang aking video at pakian na rin po yung AdSense natin. Uh, huwag niyong i-escape para po makalikom tayo ng budget. Maraming salamat. Uh, shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, Sis Maika, and Brother Janjan. At sa mga kapanalig, maraming salamat sa pasuporta nyo. Puh!